Ito na guys yung ating ating ano ko guys, oh. Pinupuntarahan na yung likod guys. Yeah. Dito. Guys, ito pang sarap eh. Ganun din yan, inaayos pa yung kanto na yun. Isa guys, yung isa kong kasama yun. Yung nagpipintura na sa harap guys. Titingnan natin guys. Yan oh. Ay, mahirap guys. Ayan oh, si Raymond guys. Oh. Yan, pipintura na siya guys ng pagpinis. Kasi pag napinis yan bukas guys, ay ngayon doon titibagin namin sa Lunes. Yun.
Papainom mo si may-ari pag magano, mapinis na lahat.
Oh, papainom na yung may-ari pag na ano. Eh, may capacity kami guys. Mga tag isang kiss kaming Red Horse. Hmm. Guys. Ay. Ano.
Hello guys, oh. Ito, nag, ano, nagawa ng kwarto ni Thea. Okay guys. Ito. Ito.
Guys, extra naman to guys.
Ano siya?
Patalsik na trabaho guys.
Sideline. Meron nga tumawag kahapon eh. Eh, sabi ko may gawa. Itong kwarto ni Thea.
Paulo!
Yun siya guys.
Hinahintay niya yung ano, yung...
Ha?
Dada!
Oh!
Bukas pa si Paulo? Nag-aantay, galit na galit na nga eh.
Ha?
Yung mga tao niya kasi kanina pa niya nagutom na daw siya nag-aantay para i-deliver yung...
Ha?
Hindi natin magawa yun. Gagawa pa akong pinto dyan eh.
Ayan.
Sa- sabi ko sa kanya, ano?
Kaya nga.
Sabi ko, buhay ka pa?
Ayan siya guys.
<laughs> Sabi niya, inaantay ko nga ate. Sabi, sabi nung, sabi ng tagagawa sa akin, wala ka.
Nag...
<laughs>
Oh. Nag-overtime ata.
Na ako nito.
Ay.
Nagkuha ko nito. Dalawa ba? Kinuha kay Mare?
Ewan ko, ilan ba nakuha niya?
O isa kanina?
Sa kanina, sa ngayon. Di bale dalawa.
Dalawa.
Hindi din oh.
Hmm.
Matibay na.
Hindi.
Ayan guys.
Baka wala ang kwarto doon sa tarima ng ganito kalaki. Pwede na eh.
Ganito?
Yung pagkabayan.
Saan ba?
Na guys, yung update ng ating tinanggal na ano, sliding window. Ayan no guys, titibagin na yan. Ayan si Bayaw guys, oh. Eh, di namin matibag-tibag kasi may mga buhay pa tong ano na ito. Ayan, oh, live. Ayan. Eh, baka mamaya maging...
Ito ba yung ano, yung gamit ni Juben?
Ay, gamit Joven, oh, naka-ready na eh. Yan.
Gamit ito.
Yan si Kuan, yung Panday. Yan, si Panday yan.
Si Thor.
Yan. Eh, si Bayaw eh.
Bigat nga talaga.
Yan, oh.
Hirap nga hampas yan.
Mahirap guys kasi
Ba naman?
Ano? Yan.
Pagod ka na kagad nito eh.
Ano guys, titibagin namin ito lahat guys. Ito, hanggang dito sa kusina. Ay, wala nang bubong. Oh, binaklas na bubong.
Ito ba yun?
Yan oh.
Yan, yan, yan. Hindi mo nagalaw eh.
Yan. Yan na guys oh. Yan.
Yan, ganyan.
Sa nagtatanong pala kay Hobi na binata, eh, binata rin oh, binata.
Ako, patay tayo dyan.
<laughs> Binata.
Pakusa.
May nagtatanong na binata. Sino ba yun ba nagtatanong sa akin? Kilala mo yun ano?
Pakusa.
<laughs>
Makikita niya yan.
Yan. Yan.
Yan agad ang bunga din.